So eto naman po mga Bokatribs. Panoorin niyo po ito. Ito po ay may kinalaman doon po sa sinasabing pagkakasangkot daw po nitong si unang ginang Liza Araneta Marcos sa pagkamatay nitong si Ginoong Tantoco doon sa Estados Unidos. Panoorin niyo po ito mga Bokatribs at malaman niyo po kung ano ang katotohanan.
Nakakuha ang A B S C B N News ng orihinal na ulat ng Beverly Hills Police Department kaugnay ng pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Sa pagkumpara sa dokumentong ito na sa bersyon ng kumakalat na internet, lumalabas na pineke at dinagdag lamang ang bahagi na nag-uugnay kay First Lady Liza Marcos sa pagkamatay ni Tantoco. Nagpapatrol, Pia Gutierrez.
Ito ang orihinal na kopya ng blotter ng Beverly Hills Police Department na nakuha ng A B S C B N News mula sa reporter na si Sinya Tupas ng Philippine Post tungkol sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles noong Marso. Nakalagay dito na noong a otso ng Marso bandang eleven thirty ng umaga, natagpuan ng mga pulis sa kanyang hotel room ang isang walang malay na lalaki na pilit nire-revive ng hotel security. Sinubukan pang isalba ng pulis ang lalaki pero ilang minuto lamang ay diniklara rin itong patay ng paramedic bandang tanghali. Kung ikukumpara ang dokumentong ito sa nag-viral na screenshot ng police report, mapapansin agad ang malaking pagkakaiba ng dalawang bersyon. Sa nag-viral na screenshot, idinagdag ang bahagi kung saan nakasaad na posibleng drug overdose ang sanhi ng pagkamatay. Nagkalat ang umano'y cocaine sa mga lamesa at sahig. At sinabing kinwestiyon ng mga pulis ang tatlong kasamahan nito, kabilang umano si First Lady Liza Araneta Marcos.
Uh, nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady.
Nauna na sinabi ng palasyo na dinagdag lamang ang mga pangungusap na ito para pagmukhaing may kinalaman ng unang ginang sa insidente.
Malakas ang loob po natin na sabihin yan dahil alam po natin ang katotohanan. With your copy, napakita po natin, napatotohanan po natin na yung police report na kanilang pinost sa kanilang Facebook account ay totoong peke. Digitally altered. Nilagay lamang po ang pangalan ni uh, First Lady Liza Marcos para po maisama sa issue na ito.
Para sa Malacanang, malinaw ang motibo ng mga nagpakalat ng altered police blotter.
So, una pa lamang po, Peking video? Peking police report? Ano pa po ba ang aasahan natin sa kanila? Puro sila tanim, ebidensya.
Ayon kay Castro, posibleng panagutin ang mga nagpakalat ng maling report.
Di po natin pa nakukuha kung ano ang nasa loobin ni uh, unang ginang, kung siya ba ay magsasampa ng kaso. Pero ang mga law enforcement agencies natin tulad ng P N P, N B I, maaari po sila mag-initiate ng investigation. At kapag napakita po talaga na may nameke at uh, may mali siya sa paggawa po nito, sila po ay maaari makasuhan.
Bagamat hindi binanggit ng police report ang opisyal na sanhi ng pagkamatay ni Tantoco, nakasaad sa paunang buod ng Medical Examiner's Report ng Los Angeles County na epekto ng cocaine ang dahilan ng pagkamatay ni Tantoco noong Marso eight. Nakikita rin umano ang dahilan ng kanyang pagkasawi ang posibleng cardiovascular disease. Pia Gutierrez, A B S C B N News.
So yan, mga Bokatribs, napanood nyo. Yan po ang totoong nangyari. Wala na po ba silang sawa sa paggawa ng fake news? Bakit ganon?